Tulungan mo akong maging ilaw sa gitna ng kadiliman at asin sa isang mundo na labis na nangangailangan ng iyong lasa. Salita ng Diyos. Magsuot kayo ng buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatindig laban sa mga lalang ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikipagbaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga hukbo ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Efeso 6:11. Ang buhay espiritual ay isang larangan ng digmaan kung saan ang ating mga kaluluwa ay nakikipaglaban araw-araw. Madalas nating makita ang ating sarili na napapaligiran ng mga tukso, pagsubok at kahirapan na naghahanap upang ilayo tayo sa Diyos. Isipin mo ang mga pelikulang iyon tungkol sa digmaan kung saan ang isang sundalo, sugatan at pagod, ay inabandona sa gitna ng kaguluhan ng larangan ng digmaan. Sa paligid niya, ang panganib ay palagi. Ang mga bala ay sumisitsit sa hangin. Ang mga pagsabog ay dumadagundong. Ang usok ay bumabalot sa lahat. Mukhang walang pag-asa na ang kanyang wakas ay malapit na. At bigla, isang matapang na kasamahan na naantig ng pag-ibig at tungkulin, isinasa panganib ang lahat upang iligtas siya. Tumatakbo siya sa ilalim ng putok ng kaaway. Buong hirap siyang itinatayo at dinadala sa isang ligtas na lugar. Pinoprotektahan siya ng kanyang sariling katawan. Ganito rin ang ating buhay espiritual. Madalas nating nararamdaman na tayo ay tulad ng sugatang sundalong iyon. Marupok, mahina, napapaligiran ng mga panganib na naghahanap na makasakit sa atin. Ngunit hindi tayo nag-iisa. Si Jesus, ang pinakamatapang sa lahat, ay hindi nag-aalinlangan na tumakbo patungo sa atin upang iligtas tayo mula sa kasalanan, mula sa takot, mula sa panghihina ng loob. Dinadala niya ang ating mga sugat, itinataas tayo at kinakarga tayo sa kanyang mga bisig sa isang ligtas na lugar, kahit na ito ay magdulot sa kanya ng lahat.
Hayaan mong siya ang maging kasamahang iyon sa iyong buhay, ang iyong kanlungan sa mga bagyo, ang iyong lakas kapag ang lakas ng tao ay nabigo. Lumapit ka sa Kanya ng may pagtitiwala, alam mong hindi ka niya kailanman pababayaan. At ikaw, kapag nakakita ka ng isang bumagsak, nasugatan, nangangailangan ng pag-asa, maging matapang ka rin na naantig ng pag-ibig ni Kristo, tumakbo sa pagliligtas. Naway ang iyong buhay ay maging isang alingawngaw ng pag-ibig na ibinubuhos ni Jesus araw-araw sa iyo. Kaya tayo tinawag na maging mga sundalo ni Kristo sa espiritual na labanang ito. Tayo ay tinawag upang iligtas ang mga kaluluwang nasugatan ng kasalanan, yaong mga nawalan ng pag-asa at kahulugan ng buhay. Hindi tayo maaaring manatiling walang malasakit sa kanilang pagdurusa. Napakatindi ng kasalanan ng pagkukulang kapag sa pagiging makakatulong, nagpasya tayong tumingin sa ibang direksyon. Tinatawag tayo ni Jesus na isapanganib ang lahat para sa mga kaluluwa, na maging instrumento ng kanyang nagliligtas na pag-ibig. Ang mundo ay nangangailangan ng mga bayani ng Diyos, mga taong handang talikuran ang kanilang sarili upang magdala ng liwanag sa mga pusong madilim. Ang bawat kaluluwa ay may walang hanggang halaga. Ang bawat isa ay karapat-dapat sa pinakadakilang sakripisyo. Itinuro ito sa atin ni Jesus sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay para sa ating lahat. Sundin natin ang kanyang halimbawa. Mamuhay upang magbunga ng kawalang hanggan. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang maibiging puso ni Jesus na nasa sakramento. Puso ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo, na may katiyakan na ang iyong pag-ibig ay hindi ako kailanman pababayaan. Puso ni Jesus, nag-aalab ng walang hanggang pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Sindihan mo ng iyong banal na apoy ang aming mga puso upang mag-alab sila sa parehong apoy ng iyong pag-ibig. Gawin mong mamuhay tayo na sumasalamin sa iyong lambing at iyong awa sa ating mga gawa. Puso ni Jesus, ikaw na nakakakilala sa puso ng mga tao. Baguhin mo ang mga lapastangan at ang mga tumatanggi sa iyo. Ibukas mo ang iyong biyaya sa kanilang mga kaluluwa at patnubayan sila sa landas ng katotohanan at kaligtasan.
Puso ni Jesus, tagapagligtas ng mga makasalanan, huwag mong pahintulutan na may maiwan sa iyong maawaing yakap. Hanapin mo sila sa kanilang sakit, sa kanilang kalituhan, sa kanilang kawalan ng pag-asa, at bigyan mo sila ng kaaliwan na tanging ang iyong pag-ibig ang makapagbibigay. O Puso ni Jesus, gawin mong mahalin kita ng higit araw-araw at sa aking buhay, hikayatin ang iba na mahalin ka. Naway ang aking patotoo ay maging isang refleksyon ng iyong liwanag sa mundong ito. Banal na Puso ni Jesus, tanggapin mo sa iyong lambing ang mga may sakit. Bigyan mo ng lakas at katahimikan ang mga naghihingalo. At ialok mo ang walang hanggang kapayapaan sa mga kaluluwang nagpapadalisay ng kanilang pag-ibig sa purgatorio. Gawin mong lahat ng nagdurusa ay matagpuan kanilang kanlungan at kaaliwan. O Sakramento ng Puso ni Jesus, dakilang misteryo ng pag-ibig, dagdagan mo ang aming pananampalataya upang lagi kang makilala na naroroon sa amin. Sa mga sandali ng pagsubok, palakasin mo ang aming pag-asa at turuan mo kaming magmahal ng may parehong pagkabukas palad kung paano mo kami minamahal. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong sangkatauhan. Tumingin ka lalo na sa mga higit na nagdurusa, ang mga dukha na nananawagan ng katarungan, ang mga napapabayaan na naghahanap ng dignidad, ang mga may sakit na nangangailangan ng kaaliwan, ang mga nakakulong na nananabik sa kalayaan, at ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Naway maabot ng iyong pag-ibig ang kanilang mga puso at punuin sila ng bagong buhay. Jesus, ikaw na sa halamanan ng Getsemani ay inaliw ng isang anghel sa gitna ng iyong agoniya. Samahan mo rin kami sa aming mga paghihirap. Bigyan mo kami ng lakas kapag nanghihina ang aming pananampalataya, kapag nababagabag ang aming isip, at kapag mahina ang aming katawan. At kapag dumating ang huling oras, huwag mong pahintulutan na harapin namin ang kamatayan ng nag-iisa. Lumapit ka sa aming tabi bilang aming tagapagligtas at tapat na kaibigan. Sagradong Puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. Alagaan mo ng may lambing ang mga bata, Liwanagan mo ng karunungan ang mga kabataan. Patnubayan mo ng may katatagan ang mga nasa hustong gulang, at aliwin mo ng may kahinahunan ang mga matatanda. Naway sa bawat tahanan ay huminga ng iyong kapayapaan, iyong pag-ibig at iyong buhay na presensya. Maging sentro ka ng aming mga buhay at maghari ka sa lahat ng puso, sa bawat sulok ng mundo. Ngayon, nang may pagpapakumbaba at pag-ibig, iniaalay ko sa iyo ang aking buong buhay, ang aking puso, ang aking mga iniisip, ang aking mga salita, at ang aking mga gawa. Lahat ay inilalagay ko sa iyong paanan nang may lubos na tiwala sa iyong walang hanggang awa. Sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, iniaalay ko ang aking buong pagkatao. Naway baguhin ng iyong pag-ibig ang aking pag-iral at gawin akong isang tapat na instrumento ng iyong kapayapaan at iyong kabutihan. Maria, Ina ng magandang pag-ibig, buksan mo ang aming mga puso upang tanggapin si Jesus ng may pagpapakumbaba, kadalisayan at sigasig. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, samahan mo kami palagi patungo sa iyong minamahal na anak, bukal ng buhay at kaligtasan. Matamis na puso ni Maria, aliwin mo ang mga umiiyak, palakasin mo ang mga mahihina, at samahan mo ng iyong inang presensya ang mga humaharap sa kanilang huling hininga. Naway ang pag-ibig ni Jesus at ang lambing ni Maria ay magpabago sa ating mga buhay at punuin sila ng pag-asa, kapayapaan at walang hanggang kagalakan. Kabanal-banalang sakramento ng altar, sumasampalataya ako, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran para sa lahat ng hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Jesus, naway ang iyong presensya sa Eukaristiya ay maging sentro ng aking buhay at ilaw na gumagabay sa bawat hakbang na aking ginagawa. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang maibiging puso ni Jesus na nasa sakramento. Ang 5 minutong ito kasama si Jesus na nasa sakramento ay isang pagkakataon upang panibaguhin ang ating pag-ibig sa Kanya.
upang hayaan ang Kanyang biyaya na baguhin ang ating puso at upang mangako na mamuhay bilang tunay na mga disipulo. Tinatawag tayo ni Jesus na maging banal, na maging ilaw sa isang mundo na madalas na nabubuhay sa kadiliman. Huwag tayong matakot na tumugon sa Kanyang panawagan. Siya ay kasama natin, pinalalakas tayo at pinapatnubayan tayo. Kung ang oras na ito ng panalangin ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ito sa iba. Mag-iwan ng isang panalangin ng pasasalamat, papuri o kahilingan sa mga komento. Mag-subscribe, i-activate ang kampanilya, at sama-sama tayong patuloy na manalangin sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Salamat sa pagsama sa amin! Naway pagpalain ka ng Sagrado Corazon de Jesus at pagkalooban ka ng kapayapaan, pag-ibig at pag-asa sa bawat sandali ng iyong buhay.
Amen.
5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, naririto at nakatago sa sagradong misteryo ng maraming dambana. Ikaw, na may walang hanggang pasensya at kabaitan na naghihintay sa bawat isa sa iyong mga anak, nananatili araw at gabi sa katahimikan ng tabernakulo. Hindi kayamanan o alay ang hinahangad mo, kundi isang bagay na mas malalim, isang bukas na puso, isang tapat na salita, isang mapagpakumbabang pagdalaw na puno ng pag-ibig. Kay lalim ng pag-ibig na ipinakikita mo sa amin sa palaging pagiging naroroon. Naghihintay ng may walang sawang kabutihan at walang hanggang awa. Ngayon ako ay lumalapit sa iyo, Panginoon, nang may ganap na kamalayan sa aking kaliitan. Ngunit namamangha rin sa iyong kadakilaan. Bagaman ang aking mga salita ay limitado at kung minsan ay clumsy, ang aking puso ay nagnanais na umapaw sa harap mo. Jesus na nasa sakramento, sindihan mo sa akin ang ningas ng pananampalataya na nagliliwanag sa kadiliman. Pag-alabin mo ang pag-asa na sumusuporta sa akin at palakasin mo ang pag-ibig na hinahangad kong mabuhay kasama mo araw-araw. Gawin mong ang aking buhay ay isang anino ng iyong pag-ibig, isang mapagpakumbaba at patuloy na tugon sa iyong tahimik na panawagan.
Panginoon ng Tabernakulo, bukal ng kaaliwan at pagbabago, hinihiling ko sa iyo ng buong puso na panibaguhin mo ang aking pagod na espiritu. Tulungan mo akong matagpuan sa sagradong sandali na ito. Kasama mo ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ni maunawaan ng mundo. Gabayan mo ang aking mga hakbang sa mga landas ng kabutihan. Punuin mo ang aking isip ng liwanag ng iyong katotohanan at baguhin mo ang aking puso upang maipakita nito ang ningning ng iyong dalisay at perpektong pag-ibig. Panginoon na lang ng walang hanggang walang hanggang awa, ituro mo sa akin ang sining ng pagpapatawad tulad ng ginagawa mo. Walang kondisyon, walang limitasyon, walang hinanakit. Tulungan mo akong magmahal tulad ng pagmamahal mo, ng may pag-ibig na hindi nagbubukod, hindi humahatol, kundi nagpapagaling at nagpapatibay. Ipagkaloob mo sa akin ang kakayahang tumingin ng may pagkahabag sa bawat tao na dumadaan sa aking landas. Punuin mo ang aking puso ng iyong awa upang ako rin ay maging instrumento ng pakikipagkasundo, parola ng pag-asa at saksi ng iyong pag-ibig sa mundong ito na labis na nangangailangan sa iyo. Panginoon ng katotohanan, sa iyong mga kamay inilalagay ko ang aking mga salita at aking mga gawa.